Sa pagpapatuloy ng ating estorya, isang hampas ng kanyang espada ang ginawa ni Wang Yang, gamit ang Heavenly Evolution 9 Tribulation Sword, Purgatory Annihilation. Ngunit hindi nagpatalo si Chu Changchen at gumanti ng Baleful Netherworld Palm, Dark Abyss Void Rend. Sa sandaling yun, nagtunggali ang dalawang atake sa gitna, dahilan ng bugso ng enerhiya sa paligid. Samantala, habang si Wang Yang ay nakatayo, ang kanyang katawan ay unti-unting naglalaho. Nang makita ito, si Yelin lang at nag-alalang nagwika, paano ito nangyari? Nasaan ang asawa ko? Saan siya napunta? Samantala, si Chang Chen ay makakas na tumawa at nagwika, akala ko may kakayahan ka, pero isang atake lang, di mo kinaya, talagang wala kang kwenta. Biglang lumitaw si Wang Yang mula sa likod, parang multo, at nagtanong, akala mo ba talaga na matatapos ako sa isang hampas mo lang? Sa sandaling yon, nanlaki ang mga mata ni Chang Chen at pawisan ang mukha, hindi maintindihan kung paano napunta bigla sa likod niya si Wang Yang. Ngunit, bago pa makasagot siya, sunod-sunod na pinakawalan ni Wang Yang ang Heavenly Nine Tribulation Sword, God and Demon Crusher. Sa sandaling yon, dugo ang inubo ni Chu Changchen, sa lakas ng mga teknikong pinakawalan ni Wang Yang. Pagkatapos, masayang sinipa ni Wang Yang ng malakas si Chu Changchen, na parang gulong na pumipihit sa hangin, patuloy na dumadaloy ang dugo mula sa kanyang bibig nito habang bumabagsak. Si Wang Yang ay patuloy na nanunudyo at nagwika, Chu Tianchen, ang yabang-yabang mo kanina, half-step supreme ka raw, bakit ngayon para ka ng asong patay? Pagkasabi nito, wala nang awat-awat, hinati niya ang isang braso ni Chu Changchen. Sa puntong ito, nawala na ang kayabangan ni Chu Changchen, hawak niya ang sugatang braso, pawisan ang mukha sa takot at sumigaw, Ming Lao, tulungan mo ako, sagipin mo ako. Si Ming Lao, na nakikipaglaban kay Xuanji, ay lumingon nang marinig ang tawag at galit na nagwika, Chu Tianchen, walang silbing basurang to, hindi ko siya pwedeng iwan dito. Pagkasabi nito, agad nagpakawala siya ng pag-atake na Black Baleful Netherworld Palm, Overwhelming Fortune, dahilan mapatalsik si Xuanji papalayo. Pagkatapos, nagmadaling lumipad si Ming Lao papalayo, at mariing nag-isip, kailangan kong magmadali, kung hindi, masasayang ang plano ng old ancestor. Samantala, mahigpit na hinawakan ni Wang Yang ang kanyang espada, handang tapusin si Chu Changchen at mariing nagwika, huwag ka nang maghasik ng gulo sa susunod mong buhay, maging mabuting tao ka na lang. At sa isang huling was-iwas ng kanyang espada, bigla nawala ang katawan ni Chu Changchen, literal na headless corpse na lang ang naiwan. Nang makita ni Ming Lao ang bangkay ni Chu Changchen, namumutla ang kanyang mukha at gulat na nagwika, pucha, paano ko to ipapaliwanag sa old ancestor? Pagkatapos, si Ming Lao ay nandilim ang mukha at galit na nagwika, Wang Yang, alam mo ba kung sino ang pinatay mo? Ang emperador ng Xuanyu Empire yan. Sa sandaling yun, lumutang si Wang Yang sa kanyang likuran, may halong pangungutya sa ngiti at nagwika, eh ano naman kung emperador siya, kapag ginulo mo ako, Ganyan ang katapusan mo, at saka, ninakaw lang niya ang trono, ako ang nagpapatupad ng hustisya. Nang marinig yun, si Ming Lao ay lumingon at galit na sumigaw, huwag kang masyadong hambog bata, ang angkan ng Chu family ay hindi mo kayang tumbasan. Ngunit, si Wang Yang na nakaangat ang kilay ay nagwika habang mariing hinawakan ang kanyang espada, kung ganoon, subukan natin kung gaano kalalim ang Turtle Pond Chu family. Itinaas ni Ming Lao ang kamay at nagsimulang umusal ng spell, lumago ang masamang enerhiya sa likuran niya at mayabang na nagwika, ngayon, dudurugin kita para kay Chu Changchen. Ngunit, sa isip niya, anong realm ba itong si Wang Yang, halos katayin lang niya si Chu Tianchen. Samantala si Wang Yang ay walang takot at pinakawalan niya ang kanyang teknikong Heaven and Earth Astral Plus Wine Spirit Dragon Transformation Art, nagtransform ang kanyang enerhiya sa anyo ng dragon at kampana. Pagkatapos, habang sumusugod ay itinaas niya ang kanyang daliri, at sa sandaling yun, ang kanyang realm ay umangat mula sa Great Emperor Realm 6th Stage, papunta sa Great Emperor Realm 9th Level. Pagbabalik tanaw, ang matandang Ming Lao ay lumuhad sa harap ng Old Ancestor at nagtanong. Ninuno, nais niyo po ba talaga na personal kong samahan ang batang si Chu Tianchen para hulihin si Ye Linlang? Ang dakilang imperyo ng Sheng ay may iilang emperador lamang sa paningin ko. Biglang nagngingitngit ang ekspresyon ng Old Ancestor, at galit na nagwika. Gusto niyo ba talagang ako pa ang personal na humuli sa malanding yun? Nang marinig yun, agad na yumukod ang matandang Ming Lao at tumugon. Ancestor, pakalmayin niyo po ang inyong galit, ako na po ang aalis ngayon at pupwersahin si Chu Tianchen na ibalik agad si Ye Linlang. Bago umalis, binigyan siya ng babala ng Old Ancestor. Basta't makuha ko ang innate Phoenix Saint Body ni Ye Linlang, makakabutas ako sa kasalukuyan kong antas at mapapalawig ko ang aking buhay. Ang mahabang gabi ay nagbubunga ng maraming panaginip, umalis ka na agad, tandaan mo, anuman ang mangyari, kailangang makabalik si Chu Tianchen. Balik sa kasalukuyan, nagtangka ang matandang Ming Lao na gumanti, ngunit nag-alangan sa kanyang isip. Delikado nang manatili rito, at tiyak ang kamatayan kung babalik ako, mukhang wala na akong ibang magagawa kundi tumakas. Kapag namaalam na ang matandang yun, ako na ang magiging pinuno ng pamilyang Chu sa silangang kontinente. Bago sumugod, sinambit niya, sisiguraduhin kong mamatay ka, at inihagis ang kanyang atake na Black Baleful Netherworld Palm, Parting Clouds and Returning Waves, tina-target si Wang Yang. Samantala, si Wang Yang ay kalmadong bumuo ng seal at ngumisi. Tingnan natin kung anong kayang gawin ng isang matandang malapit ng mamatay. Bigla, ang spirit system ay lumitaw at nagtanong. Host, paano mo haharapin yan ng harapan? Half-step supreme ang matandang yan. Bigla, isang malaking kampana ang samalag, hinirang ang teknik ni Ming Lao. Sa sandaling yon, ang spirit system ay galit na nagwika.
Buisit, nakaharang siya, tuso talaga ang matanda yon. Samantala, kalmado lang si Wang Yang at nagsabi, huwag kang mag-alala, hindi siya makakatakas. Sa sandaling yun, gamit ang Black Baleful Shadow Escape, sumabay sa itim na usok ang matandang Minglao para tumakas, sa kanyang isip. May pagkakataon, kailangan kong tumakas habang hindi pa siya nakakapag-react. Samantala, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay at inilabas ang parang isang mapa at nagwika, nahuli rin kita, saan ka pupunta ngayon tanda? Sa sandaling yun, naharang siya ng teknik ni Wang Yang na The Tao of Strategy Flying Shackles Absolute Boundary. Sa pagkabangga, sumugod ang matinding sakit, at napabulalas siya. Punyeta, talagang ginagamit mo lahat ng paraan para patayin ako. Nang marinig ito, ngumiti lang si Wang Yang at sumigaw. Lahat ng paraan, huwag kang magpalaki ng ulo, hindi ka karapat-dapat sa tunay kong kakayahan. Sa sobrang galit, pilit itinaas ng matandang Minglao ang kanyang realm mula half-step Supreme Realm patungo sa Supreme Realm First Stage, sumigaw siya, at sumabog ang kanyang kapangyarihan. Samantala, natakot si Yinlang nang makita ito, nagtakip ng kamay at nagwika, hindi pwedeng, nasa Supreme Realm na ba talaga siya? Sa parehong sandali, sa likod, nanlalait si Mei Niang, ngunit may lihim na pangamba. Anong nakakagulat, ganyan talaga sa mga liblib at hamak na bansa, pati ang Imperatrice, walang alam. Pero sa isip, anong pumasok sa kukote ng matandang yun mula sa pamilyang Chu, pinilit niya talagang mag-breakthrough sa Supreme Realm, hindi maaari ta. E ito ba talaga ang presensya ng isang Supreme Realm, ngayon na nabasag na ang selyo sa akin, dapat ba akong tumakbo agad at magtago muna sa isang lugar? Samantala, nag-aalala ang spirit system at mariing nagwika. Host Lord, nasa Supreme Realm na siya ngayon, kailangan mo ba ng tulong? Pero kalmado lang si Wang Yang at tumugon, hindi, sinira niya ang kanyang sariling kultibasyon para pilit makapagsulong, malayo pa siya sa pagiging tunay na Supreme. Sa sandaling yun, habang nagpapakawala ng malakas ng bugso ng enerhiya ang parang demonyo Minglao, sumigaw siya. Ngayon, kahit anong mangyari, isasama kita sa impyerno. Samantala, si Xuanji ay sumigaw habang hawak ang kanyang sibat, hanggat nandito ako, hindi mo malalapitan ang master. Pero sinabihan siya ni Wang Yang, Xuanji, na baliw na ang matandang ito, malamang mahihirapan kang labanan siya. Nang marinig yun, lumingon si Xuanji at malungkot na tumugon. Pero master, hindi pa ako nakakatalo ng kalaban para sa'yo. Pinatayong muli ni Wang Yang ang kumpiyansa niya at ngumisi habang hinihimas ang kanyang ulo. Okay lang, magaling ka na ngayon, ako na ang bahala dito. Pagkatapos pabalikin si Xuanji, hinarap ni Wang Yang ang matanda. E tigil mo yang pasigaw-sigaw mo, halika rito at mamatay ka na. Nang marinig yon, sumabog ang galit ng matandang Minglao at sumigaw habang isang Dark Dharma manifestation ang nasa kanyang likod, mayabang kang bata ka, ngayon, gusto kong makita kung paano ka tatagal sa buong puwersa ng isang Supreme Realm. Pagkatapos, agad na umatake ng malakas na hampas ang Dark Dharma manifestation ni Minglao, Ang labanan ay nag-iwan ng suspense pero malinaw na may plano si Wang Yang. Pagkatapos, tumama ang pag-atake sa kinatatayuan ni Wang Yang, dahilan ng shockwave sa paligid. Samantala, si Yinlin lang nang makita ito, ay pawisan ng mukha at sumigaw ng may takot, "Asawa ko." Sa sandaling yun, ang matandang Minglao, na ang kamay ay nakataas na parang demonyo at ang mukha puno ng wrinkles, ay malupit na nagsabi, "Isang hampas lang, mga labi na lang ang matitira, ito ang pagkakaiba ng mga realm, naiintindihan mo ba?" Ngunit, biglang lumitaw si Wang Yang mula sa kanyang likuran. Mariing tinitigan niya ito at marahan niyang sinabi, "Malapit nang mamatay, wala pa ring pag-iingat, ang tanga mo tanda." Sa isang iglap, agad na inatake ni Wang Yang si Minglao sa likuran, gamit ang kanyang espada. Sa puntong ito, nanlaki ang kanyang mga mata at nagtatakang nagwika, "Anong klaseng teknik ito?" Pagkatapos, hinayla ni Wang Yang ang kanyang espada ng malakas, mariing tumitig at nagwika, "Anong skill, ni hindi ka karapat-dapat malaman ito." Samantala, si Yelin Lang ay lumipad palapit, huminga ng maluwag, at tawag ng tawag kay Wang Yang, "Asawa ko, ayos ka lang ba talaga pagkatapos ng atake na yun kanina? Sobrang natakot ako habang pinapanood ka." Sa parehong sandali, si Xuanji ay lumipad din palapit at may pag-alalang nagsabi, "Master, hayaan niyo po akong tingnan ang katawan ninyo." Nang marinig yun, ngumiti si Wang Yang at sumagot, "Ayos lang, huwag na kayong mag-alala, paano naman ako masasaktan?" Samantala, si Mei Niang, na nakamasid mula sa malayo, ay ngumisi ng bahagya at masayang nag-isip, ang batang si Wang Yang ay gwapo, malakas, at hindi matano ang tunay niyang lakas, mukhang magandang sandalan. Nang makitang papaalis na sila Wang Yang, Xuanji, at Yelin Lang, biglang sumigaw ang spirit system, "Mahal na host, huwag ka munang umalis, ang mga gantimpala sa misyon ay hindi pa naibibigay." Nang marinig yun, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kilay at sarkastikong nagtanong, "Mga gantimpala, hindi ba't agad-agad mo yang binibigay, o baka naman, may regla ka na naman?" Galit na sumagot ang spirit system sa sinabi ni Wang Yang at sumigaw, "Tumigil ka, ikaw ang may regla." Ngunit, bigla itong napahawak sa kanyang dibdib at sinabi, "Mukhang malapit na nga." Tahimik na tiningnan ni Wang Yang ang sistema at mariing nag-isip, parang nasa parehong kondisyon ito tulad noong nakaraan. Pagkatapos, nilingon niya ito at mariing tinitigan habang ang system spirit ay naglalabas ng spiritual na enerhiya. Sa isip-isip niya, parang katulad nga ito ng dati ang asal ng sistemang to, baka ang gantimpala ay heavenly Dao fragment nga. Sa sandaling yon, seryosong nag-concentrate ang spirit system, habang nilalabas ang isa pang fragment ng heavenly Dao. Masayang hinawakan nito ang fragment ng Dao at nagbunyi, "Ang galing, Host Lord, Meron na tayong pangalawang fragment ng Heavenly Dao. Pagkatapos, ibinigay nito ang fragment kay Wang Yang at sabik na sinabi, Host Lord, dali na't ilagay mo na, tingnan natin kung anong pagbabago ang mangyayari. Samantala, medyo naguluhan si Wang Yang at mariing nagtanong, ano ibig mong sabihin, may bagay ba sa mundo na hindi mo alam? Kinamot ng spirit system ang ulo nito at ngumisi ng awkward, Heavenly Dao na ito ang bumubuo sa mga batas ng mundong ito, isa itong pinakamataas na uri ng pag-iral, hindi pa lubusang na-unlock ang mga pahintulot ng sistemang ito, hindi pa ako lubos na maalam at makapangyarihan. Nang marinig yun, tiningnan siya ni Wang Yang at mariing nagsabi, hindi ganap na maalam at makapangyarihan, kung alam ko lang, hindi na sana ako na biktima ng panlilinlang mo. Pero kahit ganun, tinanggap pa rin niya ang Heavenly Dao fragment at inilagay sa tamang posisyon. Nang mailagay niya ang fragment sa altar, ang Dao fragment ay naglabas ng liwanag at kasunod nito tunog ang dumagundong. Way of Go, Holding Simplicity, 9th grade, Way of Go, Like a Fool, 8th grade. Tumaas din ang cultivation realm ni Wang Yang mula sa Great Emperor 9th level patungong Great Emperor Peak. Sa sandaling yon, mas excited pa ang spirit system kaysa sa nag-level up at sumigaw ito, pagpupugay sa nag-iisang tagapagsimula sa muling pag-angat ng antas. Pagpupugay sa nag-iisang tagapagsimula sa paglapit sa Heavenly Dao. Sa parehong sandali, tinapak ni Wang Yang ang screen sa harap niya, medyo hindi pa rin siya kumbinsido at nagsabi, sa wakas, narating ko na ang Great Emperor Peak na antas, pero itong Way of Go, parang tanga, medyo nakakatawa naman ang pangalan ah. Itinayo ng spirit system ang daliri nito at nagpaliwanag, Host Lord, ang parang tanga, ay hindi tulad ng iniisip mo, ang kapangyarihang ito ay may kakayahang itago ang iyong antas at lakas, at hindi ito kayang matukoy ng kahit anong paraan na mas mababa sa level ng isang banal. Nang marinig yun, nagulat si Wang Yang, ah, yung ability na magpanggap na mahina, pwede akong magkunwari na baguhan lang sa foundation establishment tapos lokohin ang mga kalaban, ang astig nito. Pagkatapos, lumingon siya at hinagod ang ulo ni Xuanji at nagsabi, Xuanji, kunin mo ang mga gamit ng dalawang sawimpalad na to, mamaya, may malaking reward ka sa akin. Agad na sumagot si Xuanji ng parang excited na tuta, Opo, Master. Samantala, patuloy na nag-alala si Yelin Lang at nagwika, asawa ko, grabe yung labanan kanina, sigurado ka bang hindi ka nasaktan? Nang marinig yun, ngumiti si Wang Yang, nasaktan, para lang yun sa akin na dumurog ng papel, pero biglang lumapit ang peking Yelin Lang at nagmay pag-alalang nagsabi, Wang Yang brother, kanina, sobrang worried ako, ang gwapo-gwapo mo talaga, ang tapang mo, hindi ko mapigilan magpabingbang sa'yo. Sa sandaling yun, si Yelin Lang ay mabilis na lumapit sa kanya ng puno ng galit, ang boses ay nagbabanta kay Meiniang at sumigaw.
Lumayo ka sa asawa ko, tumingin si Wang Yang sa awkward na ekspresyon nito, at lalo pang natawa si Mei Niang habang nanggigilit. Bakit ba napakapraning mo, junior sister Yelin Lang, wala ka bang tiwala sa asawa mo? Nang marinig yon, galit na sumigaw si Yelin Lang. Mei Niang, huwag kang magkunwari, akala mo ba hindi ko nakikita ang mga pakana mo? Samantala, hinawakan ni Mei Niang ang kanyang baba at malambing na sumagot. Hindi ko inaasahang ganoon katalino ang junior sister, totoo nga, balak kong mag-alay ng sarili ko bilang pagtanaw sa utang na loob sa pagligtas ni Wang Yang sa akin. Sa sandaling yon, pareho silang nasa mataas na antas ng pag-cultivate, si Yelin Lang ay isang Merit Dharma Body Emperor Lord Initial Stage, habang si Mei Niang ay nasa Great Emperor Realm Eth Stage, walang gustong umurong, at patuloy silang nagtaltalan. Hayop ka, kapag hinawakan mo kahit isang hibla ng buhok ng asawa ko, gagawin kitang abo, mariing wika ni Yelin Lang. Gusto mo bang lumaban talaga, junior sister? Nasa ikawalong realm ako ng Great Emperor, panunuyang tugon ni Mei Niang. Samantala, nang makita ang eksenang ito, nagmadaling sumingit si Wang Yang. Aalis muna ako para tingnan kung ano na ang nakuha ni Xuanji. Pagkasabi nito, nagpanik siya at mabilis na umalis, sa isip ng ating bida. Nakakatakot talaga ang mga babaeng nag-aaway, sumunod ang spirit system at tumawa, hindi mapigil ang magsaya. Haha, Host Lord, dumating na rin ang araw mo. Samantala, si Xuanji ay nagbalik ng masigla pagkatapos kunin ang mga ari-arian ng dalawang matanda. Master, na-strip ko na lahat ng mahalagang bagay sa kanila. Kinuha ni Wang Yang ang libro at napailing, bakit parang pulubi ang Xuanyu Dynasty, itong luma at gasgusing lihim na manual lang ang tanging saint grade item, lahat ng iba, puro emperor grade na basura. Pagkatapos, agad siyang nag-utos, Xuanji, itago mo ang mga yan, humanap ka ng pagkakataong maibalik ang mga ito sa Spirit Sword Sect. Opo, Master, masayang tugon ni Xuanji. Samantala, sa mga lansangan, usap-usapan ang labanan. Narinig niyo na ba, natalo ang Xuanyu Empire ng ating Great Sheng Empire, nagpalabas na ng pardon at tax exemption ang Queen. Maghihiganti kaya ang Xuanyu Empire, ha? Bakit ka mag-aalala? Ang ating Panginoon ay matalino at makapangyarihan, walang kapantay sa buong mundo. Sa totoo lang, ang Xuanyu Dynasty ang dapat mangamba sa atin. Sa loob ng palasyo, nakaupo sina Wang Yang at Yelin Lang sa trono, habang si Mei Niang ay nasa tabi. Pagkatapos, si Mei Niang ay itinaas ang kanyang kamay at nagwika, Wang Yang lover boy, anong kasalanan ko at ganito mo ako tratuhin? Nang marinig yun, pinukpok ni Yelin Lang ang armrest sa galit at umismid. Sospek ka pa rin sa pagsalakay sa Great Sheng Empire, magsalita ka na ng totoo, o habang buhay kang mabubulok sa bilangguan.
Nag-cross ng legs si Mei Niang at maliksing sumagot. Mahal kong Ate Lin Lang, may balak ka bang maghiganti? Huwag kang mag-alala, hinding-hindi ako magsusumbong. Sa sandaling yon, inis na inis si Yelin Lang at lumingon kay Wang Yang. Asawa ko, ano sa palagay mo? Napailing si Wang Yang at mariing nagwika. Sa tingin ko, dapat kang makipag-cooperate. Nang marinig yon, natawa si Mei Niang at masayang nagsabi. Ay grabe, Kuya Wang Yang, hindi ko alam na ganyan ka pala ka-wild, kahit pa yan ay Heavenly Prison o Sumeru Space, game ako. Sa narinig, napaubo si Wang Yang at ibinigay ang isang bagay kay Ye Lin Lang bago magsalita. Miss Yin, maging disente ka naman, pwede ba? Sa sandaling yun, napahawak sa kanyang biwang si Mei Niang at sumeryoso na, humph, ang tanga talaga ng Wang Yang na yan, sige na nga, magtanong ka na, sasagutin ko. Agad nagtanong si Ye Lin Lang habang hawak-hawak ang isang berdeng bagay, narinig kong ikaw daw ang tunay na tagapagmana ng maharlikang angkan ng Xuanyu Dynasty, paano naaga ng pamilyang Chu ang trono? Sa sandaling yun, agad na tumugon si Mei Niang, 600 taon na ang nakalipas, nagkukultiba ako mag-isa sa labas. Noon, tinanggap ng aking ama ang palaboy na pamilyang Chu. Hindi ko akalaing sa loob lang ng 100 taon, wawasakin nila ang buong korte, at pati ang ama ko. Nalinlang nilang ipagkasundo ako kay Chu Tianchen na hayop na yun, sa mismong kasalan ng kasunduan, umatake ang ninuno ng pamilyang Chu na matagal nang nagkukubli, kasama ang mga nakatatanda ng kanilang angkan, pinatay nila ang aking ama, at ako'y naging isang bilanggo, tuluyan ang sinakop ng pamilyang Chu ang buong Xuanyu Dynasty. Nang marinig yun, napailing si Wang Yang habang hinahawakan ang kanyang baba at mariing nag-isip. Sobrang pabaya ni Yin Mei Niang at ang kanyang ama, hinayaan nilang maaga ang dapat sanay kanila, at pagkatapos, yung madugong kasal pa, nakakagulo talaga. Pagkatapos mag-isip, agad niyang tinanong si Mei Niang, ganito pala kabuktot ang pamilyang Chu. Mukhang kilala mo sila ng husto, ano na ba ang kalakasan nila ngayon? Sa narinig, itinaas ni Mei Niang ang kanyang mga kamay at pinagtapat ito, at masayang tumugon, kailangan ko ring pasalamatan si Brother Wang Yang sa pagtulong niyang patayin sina Chu Tianchen at Chu Shiminglao. Dahil dito, naparalisa ang halos kalahati ng mga eksperto ng pamilyang Chu, siguro sina Chu Shishan at yung isa pang namatay na lang ang dapat banggitin, hindi naman mas mataas ang antas nila sa Zuan. Sa sandaling yun, nagkrus ng mga braso si Yelin Lang, ipinikit ang mata at nagsabi, dahil dalawang matandang pangit lang ang natira sa pamilyang Chu, tapos na tayo kung pupuntahan natin sila. Nang marinig yun, napanganga sa gulat si Wang Yang at nagwika, ano, mahal kong asawa, maaari mo bang i-reconsider ang desisyon mo? Ngunit sa kanyang isip, kailangang wasakin talaga ang pamilyang Chu, nakakainis ang paglipol sa 9 na henerasyon, kung may isang makakaligtas, magdudulot yun ng malaking karma. Samantala, sa gilid, pinipigilan ng system spirit ang kanyang tawa.
Sa sandaling yon, tumayo si Yelin Lang, itinaas ang kamay at sumigaw, tiyak na ang aking pasya, may magpahayag ng aking utos, ipagkaloob ang titulong pambansang Panginoon si Wang Yang, bilang Grand Marshal ng lahat ng hukbo, pumili ng magandang araw para siya ang manguna at lusubin ang Xuanyu Dynasty. Nang marinig yon, napanganga sa gulat si Wang Yang at mariing nag-isip, anong war-crazed empress, hindi ba't ang pamilyang Chu ang dapat mong wasakin, paano naging pagsira ng isang buong bansa ang usapan? Samantala, tumawa si Mei Niang at luha ang nagwika habang tinatakpan ang kanyang bibig, grabe, sobrang makapangyarihan si Kuya Wang Yang, nagsimula pa nga siya ng digmaan para wasakin ang isang bansa para sa akin, natouch ako talaga. Ngunit, sinamaan siya ng tingin ni Wang Yang at tumugon, tumahimik ka na baliw, tigilan mo na ang pag-aalab ng gulo sa gilid. Sa sandaling yon, tumindig si Yelin Lang, nakapang-awit ang kanyang mga kamay, at nagsabi, huwag kang mag-alala, ipaghihiganti ko ang iyong mga pambansang hinanakit. Nang marinig yon, tumawa si Yin Meiniang at nagpasalamat, salamat, Emperatrice, Junior Sister. Ngunit sa kabila ng mga salitang ito, may sariling plano si Yelin Lang at nag-isip, wawarakain ko ang Xuanyu Dynasty at dudurugin ang mga ilusyon mo, ikaw na tusong espiritu. Samantala, si Mei Niang ay may kanya ring kalkulasyon at mariing nag-isip, kapag nalipol na ang pamilyang Chu at naibalik ang dinastiya, ihahandog ko ang buong kaharian bilang regalo kay Brother Wang Yang, at tayo'y magiging magkapantay. Sa sandaling yun, si Wang Yang ay mariing nag-isip habang umiinom ng tsaa, ayos, pagkatapos nating wasakin ang pamilyang Chu at sakupin ang Xuanyu Dynasty, sa wakas makakapagbakasyon din ako ng matagal. Samantala, nakatingin sa tabi niya ang spirit system at masayang nagsabi, hihi, siguradong masaya itong panoorin. Pagkatapos, sumubsob sa upuan si Wang Yang, frustrated dahil hindi makabingbang ng ilang araw, "Hi, pwede bang sa ibang araw na lang natin lusubin ang Xuanyu Dynasty, nasa honeymoon pa tayo, di ba?" Sa narinig, tiningnan siya ni Yelin Lang ng bahagya at tumugon, anong honeymoon, walang ganyang kayamanan sa apat na dagat at walong ilang, kakamatay lang ni Chu Tianchen, tiyak na magulo ngayon ang Xuanyu Dynasty, ngayon ang tamang panahon para umatake. Lumingon siya at inutusan ng dalawang alila, kayong dalawa, dali, tulungan niyo na ang pambansang Panginoon magbihis, huwag ninyong palampasin ang itinakdang oras para sa seremonya ng panunumpa. Agad sumagot ang dalawa, opo, inyong kamahalan. Sa sandaling yon, sumigaw si Wang Yang habang hinihila palabas, Emperatrice, may social anxiety ako, pwede bang di ako sumama? Mabilis na tumanggi si Yelin Lang, hindi pwede, mamaya, itatalaga ka pa bilang Grand Marshal, Commander ng hukbong militar.
Samantala, sa loob ng palasyo ng Xuanyu Empire, maraming boses ang nag-uungol ng desperado. Matagal nang tumutulong ang unang prinsipe sa inyong kamahalan sa pamumuno, karapat dapat siyang magmana ng trono, ang bansa ay nasa panahon ng krisis, dapat ipasa ang trono sa pinakamalakas, iminumungkahi kung agad nating ibalik ang pangalawang prinsipe upang patatagin ang pamahalaan. Sa sandaling yun, ang dalawang dispulo ay seryosong nagwika, "Punong ministro, ang unang prinsipe ay anak ninyo, matagal na siyang kilala sa kanyang karunungan at katatagan, hindi ba dapat ninyong suportahan siya? Ang pangalawang prinsipe ay isa ring alagad ninyo, kilala siya sa kanyang karunungan at pagiging matatag sa pagpapasya," bulalas ng isa pa. Nakatayo lang si Chi Wenyuan, hindi sumasagot, ngunit sa isip ay nanlilibak, "Mga gago kayo, nangangalabit kayo ng panig nang hindi nyo alam kung sino ang may hawak ng Xuanyu Dynasty, nilalapit ninyo ang kamatayan sa sarili nyo. Ngunit, biglang may sumigaw sa labas, "Manahimik kayo, ako ang tunay na tagapamahala ng Xuanyu." Sa sandaling yon, natigilan ang lahat sa takot, pawisan ng mukha at nagbulalas, paano naman siya, ito ay pagtataksil. Samantala, ngumiti si Chu Chande at agad nagutos habang nasa kanyang gilid si Chi Shishan, "Makinig kayo, ihanda na ang seremonya ng pag-aakyat sa trono kaagad, gusto kong kontrolin ang lahat ng nangyayari sa Xuanyu sa lalong madaling panahon." Ngunit, may isang nagreklamo, "Chu Chande, mga anak lang kayo ng mga alipin, sa dugo, pinsan lang kayo ng kanyang kamahalan, ano ba ang karapatan niyo para angkinin ang trono?" Chu Chande, bumaba ka riyan. Pagkatapos, lumapit ang isang tauhan kay Chu Shishan at nagtanong ng nakayuko, "Ancestor, paano natin haharapin ang mga to?" Suminghal lang ito at nagbitaw ng tatlong salita, "Patayin silang lahat." Sa sandaling yun, mariing tiningnan niya ang harapan, at ang mga nagprotesta sa korte ay pinatay sa harap mismo nila. Makalipas ang ilang sandali, umakyat na sa trono si Chu Chande at umupo ng pasandal, "Ako ang nakaupo rito, sinong sang-ayon, sinong tutol?" Samantala, sa plaza ng Great Sheng Empire, nakatayo ang mga opisyal, general at mga tao, naghihintay kay Wang Yang at Yelin Lang lumabas. Sa sandaling yon, sumigaw ang lahat nang lumabas ang dalawa, "Mabuhay ang emperador, mabuhay ang pambansang soberanya." Samantala, tumingala si Sect Master Lo kay Wang Yang at Yelin Lang, nasisiyahan sa balitang na-promote ang Supreme Sect Ancestor, ibig sabihin, tataas din ang estado ng Spirit Sword Sect. Sa kabilang banda, si Liu Qingyao ay nakakunot noo, nagtataka kung isasama siya ng Supreme Sect Ancestor at nag-isip, nakakainis talaga. Sa parehong sandali, humalakhak si Xuanji at nag-isip, ang gwapo talaga ng master ngayon, mas gwapo kaysa kahapon. Samantala, si Yin Meiniang naman ay hindi masaya, "Humph, naaga na naman ni Yelin Lang ang lahat ng papuri, nakakainis." Sa sandaling yun, tumayo ang pambansang guro at inanunsyo, dumating na ang maswerteng oras, magsisimula na ang seremonya.
Nanginginig ang kamay ni Wang Yang habang hawak ang insenso, maitim ang mukha at nag-isip, malaking event talaga to, ilang rounds kaya to, sana matapos na. Hawak ng pambansang guro ang isang lihim na manual at binasa ng malakas. Pagkatapos ng seremonya, idineklara niya ang dakilang proklamasyon. Pagkatapos, iwinasiwas ni Yelin lang ang kanyang kamay, walang pakialam sa ugnayang pandaigdig at paglabag sa hangganan ng Great Sheng at sumigaw. Pagsuway sa ugnayang diplomatiko at pagsalakay sa mga hangganan ng dakilang Sheng, ito ang unang kasalanan, mapaniil na pamumuno at galit ng bayan, ito ang ikalawang kasalanan. Lumingon siya at ibinigay ang token ng kapangyarihan kay Wang Yang at nagwika, asawa ko, kasalanan ko ito, kailangan kitang pagkatiwalaan ng ganitong mahalagang gawain agad pagkatapos ng ating kasal, ang sama ng loob ko. Ngumiti si Wang Yang habang hawak ang token, okay lang, okay lang, madali lang to, babalik agad ako, siguradong matutuloy pa rin ang bingbangan natin. Nang tumayo si Wang Yang para magtalumpati, bigla siyang kinabahan, ang hirap naman, anong sasabihin ko sa oath? Lumitaw ang spirit system para tumulong, host, subukan mo tong bagong AI assistant, kaya nitong lutasin lahat ng problema, kaya nitong gumawa ng oath na 5,000 words sa isang segundo. Nang marinig yun, biglang sinigawan ni Wang Yang ang system spirit, tumahimik ka, nakahiga lang ako, hindi naman paralisado, huwag mo nang ayusin lahat ng sobrang detalyado para sa akin, at saka, 5,000 words, gaano ba katagal basahin yun? Sa sandaling yun, nag-shrug ang spirit system at tumugon, sige, host, kakanselahin ko na ngayon.